Ayan guys, naginaw ako kaya order ako ng kape. <laughs> Ayun, order ako ng kape. Nandito na kami sa, ayan. Naka-check-in na kami dito sa Macau Airport. Ayan, pagod na pagod na yung mukha ko. Ayan yung sa baba guys. Ay. Ayan siya, mula doon sa dulo hanggang doon sa dulo. Malayo yung lalakarin ko. Umakyat ako, order ako ng kape. Ayan. Dito ako sa taas. Ayan. Naginaw ako. Gusto ko uminom ng mainit na kape. Mahilig talaga ako sa kape ngayon. <laughs> Pag tumatanda pala, mahilig na sa kape. Nung bata pa ako, mahilig ako sa soft drinks. Ngayon naman, kape naman. Ayun, hintayan doon. Ayan. Dito kasi sa baba, mga tindahan yan. Ayan. Ayan. Ayan, may mga baga doon, oh. Ayan sa baba. Ayan, yan siya guys. Ayan. Dito kami sa 9. Number 9. Pa Manila. Ayan. Macau. Alas 10 pa ng gabi ang biyahe namin.